O grabe, maganda po mga BADIPOGZ. Ngayon, may titirahin ako mga BADIPOGZ. Yun. May titirahin akong Indian Mango. Try ko kung kaya kong tamaan. Yung Pogs, oh. Ipapakita ko sa inyo. Okay, yan mga BADIPOGZ, yan. Yan. Titirahin ko yan. Di ba may tatlo yung, may tatlo yung mga BADIPOGZ, yung tatlo. Yung dito sa gilid. Yan, yung sa gilid. Yung nag-iisa sa gilid. Yung is nag-iisa sa gilid mga BADIPOGZ. Yan ang titirahin ko mga BADIPOGZ. Yan sa gilid. Yan. Sige. Yan. Titirahin ko mga BADIPOGZ. Gamit yung ulinga natin. Yan. I-zoom natin medyo para makita. Yan. Yan talaga. Yan, yan. Tatlo na yan. Sa gilid na yan. Sa gilid. Sa gilid banda. Nag-iisa. Yung isa yung dalawa. Yung nag-iisa lang mga BADIPOGZ. Okay. Karga natin ito. Sisipatin natin mga BADIPOGZ. Gamit yung ulinga natin. Sisipatin natin mga BADIPOGZ. Sisipatin natin Pogs. Sisintruin. Bawal gumalaw yung pulso. Baka makautot ako. Bawal lang po. Inga ng malalim. Inga lang mga malalim mga BADIPOGZ. Concentrate. Concentrate lang mga BADIPOGZ. Concentrate lang. Sinisipat ko na mga BADIPOGZ. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Huwag lang uminga mga BADIPOGZ. Huwag lang uminga. Huwag lang uminga mga BADIPOGZ. Kailangan magtira ka dito, Pogs. Buwan loob mo. Walang galaw yung kamay. Yan mga BADIPOGZ. Yung sa gilid, mga balik po sa gilid. Yung nag-iisa. Kung paano yung magtira. Yan mga BADIPOGZ. Siyempre BADIPOGZ, matagal talaga. Kasi diretso talaga sa point. Easy lang mga BADIPOGZ ah. Tamang diskarte lang mga BADIPOGZ. Walang ima. Ininga. Yan. Walang ininga mga BADIPOGZ. Kalma lang. Kalma. Kalma lang mga BADIPOGZ. Kalma lang mga BADIPOGZ. Kalma, sisipatin natin. Sisipatin natin mabuti. Mabuti talaga. Sisipatin. Walang inga-inga. Yan mga BADIPOGZ. Dahan-dahan. Sisipatin natin talaga. Sisipatin. Sisipatin natin mga BADIPOGZ. Yan. Medyo matagal BADIPOGZ. Pasensya lang kasi para matamaan talaga yung nag-iisang Indian Mango na yan, nag-iwalay.
Yan, BADIPOGZ. Yan! Oh, kita niyo mga BADIPOGZ. Kita niyo kung gaano gumalaw yung Indian mango na isa. Oh, kita yung butas BADIPOGZ. Kita niyo yung butas. Yun, natsambahan din mga BADIPOGZ. Natsambahan din mga BADIPOGZ. Gumagalaw mga BADIPOGZ. Oh, yan. Kita mo yung butas mga BADIPOGZ. Gamit yung BADIPOGZ, mga ulin gun ng mga BADIPOGZ. Kasi mamaya, magpangulin gun tayo mamaya. Try natin mga BADIPOGZ. Hindi ako masyadong magaling mga BADIPOGZ.